Dito sa ano, si Biyang Sandan.
Biyang. Ay, yung barkada ko ya.
Ayan sa may plus one.
Yung sa kwan.
Tali.
May tali pala doon.
<laughs>
Meron?
Meron yun.
Pending.
May ano din kasi mga ano, mga garapal din. Mga Korean na.
Madami. No, yeah.
Target ah, natay kuan. Tay duha ka kabayan. Taga kuan. Asa tong usa? Katan asa to?
Cagayan Valley.
Cagayan Valley ang usa kay taga kuan daw. Taga Baguio, Baguio. So lima mi kabuk. So bago pa ni sila sa kuan. Bago pa lang abot sa Korea, mga 2 months, 3 months daw.
Vlogger yan.
Kabayan!
Kabayan. <laughs>
Kamusta? Ito, taga-secure. Oh, lapit na.
Ay!
Malapit na maluto.
Luto na, boss. Boss Jim.
Dumami na tayo.
Yun.
Yung ano ba, dinala, yung clip, saan?
Saan?
Huwag magdaman. Wa sa clip?
Dinala, oh, inano, pinasok yun sa bag.
Oh. Nabag na.
Pasukin natin.
Ba't wala?
Na, huwag ko manghabwa.
Sige, sige, sige.
Ikaw, gaingon nga naas ko, gidani mo.
Oo. Tapos gunting.
Wa. Wa siguro.
Nandun yun sa bag eh.
Wa ko manghabwa na.
Hindi ko na
Oh, ginamit niya?
Wa ko maghabwa man.
Ako magaan.
Wala. Mo na isda. Yi luto na.
Wala pa. Kaya tiwas na ba?
Saan kayo sa Pinas, kabayan?
Oh. Wala dire.
Wala.
Cagayan Valley ka?
Wala mo ko manghabwa.
Sa Benguet naman ako.
Ay, Ilocano. May ano ako, kaya tawag ito, may kasama akong ano,
Isda mga target ah.
Ilocano din.
taga Isabela.
Ilocano pa.
Magkalapit lang ba yan?
Isabela, Cagayan.
Ito, Benguet.
Oo, sa Benguet ako.
Okay lang uling, hindi kulang yan.
Maganda sa Benguet.
Hindi, sakto lang.
Nakapunta na ako Sagada.
Talaba, ihaw na talaba?
Pwede rin.
Kilaw o ihaw?
May punta ka na Sagada.
Oh, malapit na sa inyo doon. Oh, Benguet eh.
Malayo, malayo.
Ha?
Malayo.
Malayo?
Oh.
Mga 2017.
Ilang hours yung biyahe dun. Sa La Trinidad ako.
Akala ko ginamit ninyo.
Oh, malayo.
Wala. Huwag mo maghabwa agad.
Yung mismo sa ano, malapit sa Baguio.
Oo.
Clip at ano yun eh, yung gunting.
Gunting, huwag ko maghabwa.
Saan? Saan ba sa?
Ha?
Saan?
Sa
Saan yung clip?
Ah, tawa mada. Huwag mo maghabwa.
Wala, gunting ay.
Kita.
Ihabo na itong kuha ba?
Hindi ba pang kuan ba? Thumbnail ba?
Thumbnail.
Pang thumbnail. Gwapo si isda pag ako, ano?
kulang pa eh. Kuan mo god kanang ano, mag-apoy.
Maapoy.
Mag-apoy.
Apoy?
O pag may karne.
Yung taba.
Ay, sabay sa karne.
Oh.
Ah, kaya magano. Masunog lang ba, no? Yun.
Ay, ate, naka-HD pala. Gag. Pangit ang quality.
Imbaw. Talaba.
Oh.
Yun. Uy, naka-video to.
Kaya ay, nakabag.
Ah, ano lang, yung munting vlogger. <laughs> Yung kakampisa pa lang ba?
Yung kunwari vlogger lang.
Ayan.
Dandahan lang ba? Hinihinay, oh.
Kunwari lang.
Malay natin. Ano, di na babalik ng Korea.
Madami na ngayon, madami na.
Dumadami.
Nasa pera, nasa vlog yung pera. <laughs> Dali lang yung pera doon.
Kaya nga eh.
Ilang taon na kayo dito?
Months pa lang.
Months?
Month pa lang?
3 months.
Magkasama kayong nag-deploy?
Oo,
Ah,
Hindi ko nga sila.
sabay.
magkasama kayo sa company?
Oo.
3 months?
Oo.
Bago lang, March. April, May, June.
Doon, number ka sa ano?
February.
May number ako sa labor.
Ng labor dito?
Tawagan niyo ano, pag Lunes.
Di ba yung labor dito, dun sa lote, yung pinakamalaking lote?
Or, oh, yun yung katabi. Pero sa ano yun, kung mag-apply ka ng ano, iba yung isang, yung parang sa concern talaga ng magko-complain ka.
Yung
No?
Dalawa kasi yung labor dyan. Pero magkatabi lang, pero hindi masyadong,
doon sa malapit sa immigration na yun isa eh.
oh, malapit sa imig yung isa.
Ayun mo.
Pero pag mag ano ka, yung anong tawag nito, yung release ka.
May number ako sa ano, labor, Pinay. Pero taga ano, Julabukdo ata yan si
Yung sa simbahan ba iba?
Jangjang.
Doon na lang sa simbahan, di ba? Tumutulong man sila.
Nagsisimba ba kayo?
Yung sa simbahan.
Pwede ko yung i-ano sa ano.
Ay.
Ano siya, anong kanyo?
So ito siya kasi nagbabasketball to siya eh.
Ha?
Nagkatolik kayo?
Ay.
Oo.
Laro tayong basketball ba? 2x2, 3x3 ba?
Nagbabasketball kayo?
Yung ano lang, pampapawis lang ba?
Siya.
Uy, may team to dito.
Ay, may team ka dito? Ay, meron na pala. Meron pala.
<laughs> Lugi tayo nito, mga expert yan.
Ay, talo tayo niya. Hindi, ano lang, laro lang. Walang ano ba?
Anong team mo dito? Sa Mokpo?
Oh, sila kwan, Miyaga.
Ah, sila Miyaga?
Hindi yan yung Bisaya din?
Yung, oh, yung nakita natin ba?
Baka yun yung maliit na itim.
Yung HDRG?
Yung sa Tagalapu-Lapu.
Taga ano? Taga Lapu-Lapu daw? Yun yun?
Mm.
Baka yun. Hindi.
Eh, Bisaya yung Bisaya.
TNT ba?
Shooter lang.
Ay, yun siguro yun.
Ayun, TNT.
Kasi magaling siya daw maglaro eh. Magaling daw.
Ay, shooter.
Point guard siya. Nakita namin yun sa ano, doon sa Hanaro ba?
Miyagi.
Ah, may tawag niya doon?
Pero may dalawa kaming bago, may malaki yung isa.
Bago din.
Ito yung team namin.
Ayun yung team dito. Saan? Sa Mokpo na team?
Ngayon, no, dito sa Mokpo, nung nakaraan lang.
O Mokpo team yan. Yun, ayos pala. Saan ka naglalaro?
Sa Dable.
Sa Dibol.
Next week sa kwan, yung liga sa Gwangju. Pero sa Naju gaganap eh.
Sa Najo?
Sa Nadyo?
Malapit lang, malapit lang. Buti na lang, linapit eh sa Naju.
Sa'yo.
Meron pa kayo.
Marami.
Buti nakahanap kayo agad ano?
Gala. Magala.
May makilala kayong ibang Pinoy dito? Dito sa ano? Si Biyang Sandal?
Biyang. Ay, yung barkada ko ya.
Yung sa may platuhan.
Yung sa kwan, sa Maganda yung alba.
Sino? Habang may ano pa?
Oo, nag-aalba kami.
Saan ya?
Ngayon, yung kasama ko nag-aalba ngayon.
Saan ya?
Sa Shinan. Yung magkakat ng sibuyas.
Kat?
Magkakat ng dahon ng sibuyas.
Mas maganda yan, yung pag lumipat kayong bahay ba?
Oh, ayaw nga ngayon eh.
Tapos, ayaw?
Oh,
Ayaw.
Lumipat na ako noon, lumipat na ako noon.
gusto niyo mag-alba, kulang kami ng ano. Kasi katong dalawa, panay ano naman to eh, panay may duty na Sabado.
Pag weekend ba? Kasi madami man kinakailangan din.
Kung mag-alba tayo, 110 yung bigay kaysa 25,000. <laughs>
Oh, Sabado.
Oo.
Baka gusto nyo.
Nangihikayat ng ano.
Sabado ba?
<laughs> Oh, pwede kayo
Mag-alba ba? Wag.
Yung sideline
Pero sige.
madaanan dito.
ba?
Yung sa Sabado nyo, sa okay lang sa inyo pag di kayo pumasok. Hindi nagagalit yung amo.
So, okay lang. Hindi.
Walang sinasabi na wala naman.
Wala naman.
Kuya Nawa.
Ah, ganyan sinasabi.
Ganun.
Ano noon?
Noon, noon, noon. Pero ngayon, nasanay na.
Ina,
Ngayon hindi na nagtatanong.
Hindi na, <laughs> hindi na.
Hindi na kanina, andyan.
Ton Joko.
Nandyan.
Oo.
Ah, so okay nang hindi pumasok kayo.
Pag nagalit yan, gagalit din ako ah.
<laughs> Yan yung mga taga, ano, yan yung mga taga Benguet.
Hindi rin naman lang kasi mapipilit ba pag ayaw kasi di off na talaga yung ano eh.
Ayaw mo eh. Pwede naman di pumasok eh.
Oh, kasi weekend ano to, wala talagang pasok yan eh.
Pagdabugan nyo. Muntik ko nang masuntok yung engine name.
Nasa inyo na yan.
Eh, wag lang yung ano.
Walang...
Wag lang yan para pag
Wag lang yan.
Ang pangit kasi andun kami sa room, ang aga-aga, Binuksan yung room namin.
kasi pag sa bahay nyo. Ayon sa tulugan nyo.
Sinisigaw-sigawan kami na iluwa ya, sikya, paliwa.
Yung pang ginigising na kayo. Ay nako.
Wala
Ay, hindi yan.
Wala
Videoan nyo,
pang oras.
pa yung
pre. Videoan nyo, pre.
<coughs> oras sa trabaho.
Bagong gising pa lang. Di pa ako na...
Di, videoan nyo, pre.
Oh, maganda din yung mag-set up kayo ng camera pag minsan ba na pamachimpuhan ba?
Oh. Videoan nyo, pre.
At least may pruweba na ba?
Mas maganda pag may ano kayo, pre.
Oh.
Kaya doon ako nagalit.
Mm. Kung yung
Putang inang yan.
Meron ngayon yung CCTV eh.
galit mo, tiisin mo lang.
Si cellphone kahit nakapatay.
Mas maganda yung ebidensya ba para
Meron sa akin yun.
Videoan nyo.
basta wag lang yung ano, yung makatama ka na ng ano, wag na, mas
Mas maganda kasi pag ano, pupunta kayo ng
Di, okay lang
delikado ka diyan.
kuyong ano.
yung ano mo, yung action lang ba?
Yung salita lang, pero pag yung ano na may tatama, wag na, wag ganyan.
Sinumbatan ko nga eh.
Yung salita okay lang yan.
Kasi sa video kasi may oras din yan eh.
Kung pag yung may ano ng pisikala na, delikado tayo diyan.
Mas maganda pag pupunta kayo ng Kuyong Nodongbo, may ano kayo, may pruweba ganun, may ebidensya.
Oh, tapos gano'n, ebidensya na, oh.
Nung pinalagan ko, wala na.
Mm.
Medyo naglaylo na. Hindi dati-dati na araw-araw sisigaw-sigawan ka.
Minsan kasi pag bago tapos yung hindi ka sumasagot, yan, kanyan yan.
Eh, yun, nasanay na yung mga Bangladesh.
Kasi alam nilang. Mm.
Oh.
Nasanay na.
Pero pag yan, nasagot na pala eh, wala na yan, medyo kumakalma na.
Ma. Sa'yo.
Meron ko. Hindi.
Malakas ba kayo uminom?
Dabugan nyo, pag dabugan nyo, pag hindi naman yung amo nyo.
Kasi kaya ito, palagi umiinom to.
Kaya nga.
Oh, wag lang kayo
Oo, gabi-gabi.
Di, maganda dyan, maganda
<laughs>
makipagsuntukan.
Mabait yung ano amo namin.
dito, ano? Pag wala kayong pasok, Sabado ba?
Kaso problema doon, mautak, magulang.
Pwede kayong gumala dun sa amin, sa tinitirahan namin.
Yan din sa amin. Kaya kami lumipat.
Oo.
Yung nilipatan namin ngayon, yung office tel, dalawa kami, 170,000 won yung ano, yung monthly.
Tapos pag Sabado, pag gusto nyo, mag-alba ba?
So hinatian namin, tapos may qualibe, yung
Naglaro na kami sa linggo.
Wala kayo?
maintenance,
Lingguhan lang.
Oh, saging kayo.
tapos yung kuryente tsaka gas, 20,000.
Hmm.
So nasa mga 220 ganun.
Sanay ba kayo sa ganito? Kumakain kayo ganyan? Yung saging tapos...
Sabi niya sa amin nung sinabi namin na titira kami ng apartment, sabi niya wag.
Pero ngayon lang na naman kasi matagal na sa Pilipinas na yung huli.
Kasi sa amin sa Cebu, ganyan talaga, malakas kami sa ganito.
Kasi dito daw kami magtatrabaho this month.
Sa inyo din yan? Ganyan? Pareho din? Mm.
Kumain sila kanina, tapos wala
Kasi sa kabila kami
Ayan?
pala tayong dalang tubig.
nagtatrabaho eh.
Wala nga kaming tubig.
<laughs> Mabilis lang naka ano eh.
Nabulol na nga ako.
Sabi ko, walang tubig eh.
<laughs> Nabulol.
Mabilis lang naka ano eh.
Sabi
Nabulol na ako.
Sabi ko,
nung Pinay na kasama namin
Naghanap ako agad ng tubig.
sa kanila, wala.
doon na nagpa-part-time.
Sabi ko nga kanina, walang tubig. Suju lang ta kayo. <laughs> Ay.
Huwag kang maniwala yan.
Pagka pagkalunok mo, tubig agad yung
Wala yan. Sabi niya, totoo.
Oh, kain na kayo ba?
eh. Kailangan.
Ta.
Oh, saging na sa kayo. Gusto mo sa
Oh, kanin ba? Yan, sa likod mo. Ano, kain na tayo pa.
oh.
Panay video lang ako dito, video lang.
Kain ba?
Yan.
Oh.
Kain kayo pero magbibideo lang ako.
Mm. Na? Kain ba? Oh, may kanin dito.
Saging imnida.
Mm.
Eh, ano rin dito?
Yan, oh. Kunti lang naman din namin kanin, baka hindi maubos.
Hindi, may saging naman.
Bumuka na yung dalawa.
Ang ginagawa mo? Yun ah. Ano yung nalaglag ba eh?
Ha?
Hindi yung laman nalaglag?
Hindi.
Oh, kala ko laman ng ano ba?
Laman loob.
Oh.
Laman ng kwan.
Yeah.
Laman <laughs> ng Koreana.
Kaya na? Saging, oh.
Eh, di mo lagyan natin ng ano ba? Sibuyas yung ano, yung bagoong ba?
Si ano, eh, isip niyo yung number baka makalimutan niyo. Si Ma'am Jang Jang. Ano to, labor ng pwede kayo makiusap nito.
Mukbo.
Tagalog, Tagalog din. Hindi to sa Mokpo pero pwede niyo ano.
Siya tayo yung nadaanan natin last week, no?
Hmm.
Siya yun, no? Ikaw yun?
Saan yan?
Hindi ako.
Ah, ikaw yun? Yung may kasamang Sri Lanka yun?
Oo. Oo. Ito siya yung Oh!
Ako yung nauna. Ako yung nauna. Eh, siya yung sumunod. Tapos, oh.
Hindi ko Pinoy yata yung nakabike na yun ah.
Wala. Sabi, siya na nagkwento sa akin.
Saka ko nalaman na Pinoy kasi yung
Ito. Ito yung sa Kuyong Nodongbo,
Nakaradyo.
oh!
yung company.
Oo.
<laughs>
Ayun, sabi, kwento niya nga sa akin.
1, 6, 4.
Kasi, yun nga daw, kasi narinig mo parang naka...
Natawa ako, ang lakas ng radyo niya. <laughs>
<laughs> Oh, ako yung nauna.
Tapos ito, si Ma'am Jang Jang, Pinay ito.
Kami kasi dalawa sa amin eh.
Nasa nasib mo?
Yan.
Yung nauna?
Ano yung labor ng ano eh?
Ng Mokpo. Kuyong Nodongbo. Tapos ito,
Pagka gusto niyo, hanap kayong kainuman, punta kayo sa amin.
Ma'am Jang Jang. May Facebook din ito si Ma'am Jang Jang.
Pwede dun sa bahay namin.
Meron.
Labor ng Changwon ata.
Sa amin ba? Hindi, kainuman ba? Kainuman. Para madami ba?
O Chunan.
Mas masaya pag madami. Ito, malakas to umiinom. Halos araw-araw to umiinom. Ginagawa niya ng parang vitamins ba?
<laughs>
Oo, hindi siya makatulog pag ano daw, walang inom.
Lagay muna sa kamay, dextrose.
Ganyan yan siya. Naku, kasama ko yun, kasama kami. Everyday umiinom yan, isang bote.
Malapit lang pala eh.
Isang bote yan.
Magkakuan lang pala. Katalikod.
DJ.
Ako pupunta pa ako ng kuan. Yun sa Nro pag kuan. Gusto ko minom.
Saan ba yan yun, Sandro?
Minsan. Doon sa malapit sa company namin.
Saan ba yun?
Dito lang din.
Doon banda.
Mga 15 minutes.
Saan banda?
Doon banda.
Yung papunta sa may...
Hindi sa tulay ah.
Hindi pa abot dyan.
Parang iikot ka.
Hindi sa kabila.
Oh, dito nga banda.
Oh.
Yung saan? Sa may ano?
Ay, dito sa banda, dito nga. Papunta dyan sa, doon sa lighthouse na linya yan.
Ah, parang iikot. Ikot lang konti.
May ano, sandan din yan dyan eh.
Ganun yan.
Kaya na?
Industry, ano din yan.
Oh.
Kaya na.
Oh, tara na.
Malapit yata doon sa tunahan.
Ah, dyan banda.
Tunan, Kim. Yan, marami rin Kim.
Tapos dito kayo natutulog.
No.
May pick up kayo.
Madami palang Kim dito eh.
Marami.
Hinahatid kayo?
Meron.
Halos Kim din.
Ah.
Diyan sa amin, Kim yan lahat.
Kapag mag-OT ka ng gabi
Yung doon sa kinakain
Oh, yun yung
yung isang Sri
ng tatlo yung
mahirap.
Lanka,
Kim doon, tatlo.
Oh.
nag-OT ng gabi, naglalakad.
Maraming Pinoy din doon.
Pauwi.
Pauwi.
Nako.
Babae, lalaki.
40 minutes.
Ay, wala kayong bike.
Wala.
Wala. Pero meron na sana pag kuwan. <laughs> Okay yung company.
Dalawang beses na ako dyan naglakad.
<laughs> Ito.
Hmm?
Gusto niya kaming pagtrabahuin ng gabi.
Nag-OT tapos pagka-uwi, kasi walang sasakyan pagka-uwi.
Ayaw ko ah.
Ba't hindi dito pala?
Ay, nako. Sabi ko sa'yo, wala akong ginalaw sa bag eh.
Naglakad ako pa uwi.
Pre, kain ka, pre. Kaya na, pre.
Kain ba?
Hmm, kaya na.
Kain na.
Sige lang, sige lang. Nakakain lang
Mag-uti ka ng 2 oras, ilang lang yung bayad.
Pulutan na lang, pulutan.
Hindi may kanin. Yan, kain ba?
Pag-uwi namin, nandun na to. Kararating din namin.
Ayan na. Minsan lang to, madalang lang tayo makaganito eh.
Okay.
Buti nga wala kaming pasok ngayon. <laughs>
Mag-alba sana ako ngayon pero nangingibabaw yung katamaran ko.
Pero hindi
Nakapag-alba na ako nung last week, 2 beses.
Kung inaantok ka.
Pero madala yung alba, magkakat ka lang.
Di sanay man kayo sa Pinas, anong trabaho?
Hindi mainit, kuya.
Sabay, ano, sanay kayo sa Pinas na mga mahirap na
Hindi mainit.
Ang ganito, parang iinit tapos may cloudy ganon.
trabaho?
Mm.
Ano yung klase ng trabaho?
Pero yung pang-alba ko yung, saan ba yung hala? Nawala yung
Hindi, meron kami
Yung sa farm talaga ba?
sombrero ko.
kakilala.
Go?
Nagpabubulot ng sibuyas.
Ayun, last kami, yung kami apat. Binubunot talaga namin.
150 daw, lalaki.
Ay, hindi yun, sibuyas, bawang naman.
150. Hindi, sibuyas nga, 150.
150? Maganda yun.
Sa amin, yun bawang.
Kaya kakilala kami dito.
130 binigay.
Yung asawa niya, ay boyfriend niya dito, Sri
Nakaalba na kayo, di ba?
Ayan yung maganda sana, 150.
Lanka. Sri Lanka.
Saan? Meron pa dito.
Meron, naghanap nga nung nakaraan eh.
Maganda yun, 150.
Ayun pala, naghahanap pala eh, dun.
Diyan banda.
Bay, saan niya ba? Wag na yun sa ano bay?
Isang oras daw dito kung biyahe.
Hindi, okay lang. Ayun, paano yung pagpunta doon? Pick upin kayo? Hindi.
Hindi ko lang alam.
Saan ba sa?
Hindi ko lang alam.
Eh, albahan natin.
Di okay lang kahit saan. Yung ano ba, kung yung
Si Noel, kinukuha. Si Noel, Lucano din yun. Kasama namin.
kukuha ng ano ba, pag nangangailangan.
Hmm.
Pasukan natin ba?
Kasama namin bukas.
So, 150, nako.
Naglalaro ka ba ng ano?
Bay, 150 bigay bay.
Mga linggo ganun. Hindi ka ba gumagala?
Pag basketball, ayun.
Nagpa-practice kayo?
Gala yan palagi.
Ngayon, hindi ko lang alam. Bukas kung meron.
Ano naman, nagtataxi ka lang?
Hmm, see. Book. Hindi ko lang alam ngayon. Pumunta kasi yung si Miyaga sa kon eh. Yung joke.
Basta wag lang ano. Easy-easy lang sa paglaro para makatulad yung sa Guangzhou na nabali yung ano.
Oo, dapat ano lang.
Yung ribs.
Oh?
Ribs.
No?
Ah, sige ko yan.
Nasiko?
Yun yung delikado dyan.
Ay, God.
Basta wag lang ano, kasi hindi pa naman cover yan sa insurance natin.
Wala yan kasi out na yan eh.
Kaya nga sa labas.
Yung nasa labas.
Labas na yan, hindi man siya kapaktuloy kasi.
Easy-easy lang. Yung championship ng ano,
Labas.
Yun yung mahirap dyan.
napanood namin sa Sihan. Grabe, napaka ano na. Yung pisikalan na talaga yung
Pisikalan?
Kakain.
ano, parang tag isang milyon yung makukuha pag naman nanalo eh.
Pag may pusta kasi. Pag may pusta kasi, wala na, ano talaga eh.
May pusta yun, sigurado.
Sigurado.
Eh, malaki din yung ano to. Tapos
Sabi kasi wala eh, wala dito.
Pag may pusta, wala, pisikalan na talaga.
Nung nakaraan. Parang yung isang milyon dito, parang wala lang eh.
kung gusto niyong lumipat ng ano, ng dorm, pag payagan kayo or magpapa-release kayo.
Doon sa Daiso meron nga.
Sa amin, parang may bakante pang dorm dito kung hindi kayo makapag-release.
Lipat lang ng tirahan ba?
I-contact niyo lang ako na si Ate Ana. Yun.
Ano Facebook mo eh?
Ay, I mean, alaman yung Facebook na kaya.
May ano kayo number?
Nang dito Korean?
Oh.
Meron.
Meron na? Oo.
Yeah.
Yung Facebook mo rin.
Nabibidyo yung bulsa ko, gago.
<laughs> Naka-on.
<laughs> Kaya pala mainit na yung bulsa ko.
Ang bagal maglakad nung ano.
Ah, sige.
Si Ate Ana, Philippine Kage. Yun yung Bisaya din. Yun yung nagtatranslate sa amin ng ano. Ah.
Okay na kaya.
Kain na?
Kain kayo ba?
Kain niya ba?
Ay, yung profile mo kaya? Ito yung, ito.
Oh, yan yung oh, yan.
May asawa na kayo sa Pinas?
Gold star yan.
Wala ano.
Binata ka pa?
Oh.
Binata yan.
Ay.
Ay, ikaw, may ano na.
Binata din.
Binata din?
Sa papel.
Ang dami pang binata dito.
<laughs>
Dito makapag-asawa.
Sa papel.
Ay, pareho pala tayo.
Sa papel.
Yan, itong talaba ko yan. Yung ganitong talaba.
Pero may
Ay, kamangyan.
Lalaki. <laughs> Lalaki.
asawa na talaga.
Yan. Ay, grabe.
Magkapag-asawa talaga tayo dito pag
Kasi kamang yan eh.
Si kamangyan, oh.
Yung lalaki eh.
Ang laki.
Ganito makuha mo dito. <laughs> Kahit isa lang.
Meron dito yan.
Kahit isa lang.
Yun, di man ako maano sa malaki.
Yung yan.
Parang, malaking talaba ba?
Di masarap?
Di man, parang maano ako eh.
Di masarap?
Parang,
yung talaban ng Koreana, yun yung
yan.
aray, yaw ah.
Galing mo talaga ba eh.
Mahal daw eh.
<laughs>
Sip man.
Oh.
Tali.
May tali pala doon.
Meron?
Meron eh. Pero kung malit-malit.
Oh.
Oh, diba? Diba eh?
Mm.
Isda ba oh? Luto na ba yun?
Basta ba? Ano kayo?
Yun, luto na oh. Oh, kain na ba?
Hmm?
Duyan pala maganda dito, no?
Hmm.
Duyan na yun.
Lumalapit na yung init.
Pag bandang alas 3, oh, dyan sa papababa na
Diba?
Alas 4, doon na yung <laughs> ano.
itong init eh. Wala na, init na dito.
Kuha na tayo dito.
Oh, kain na kayo ba? Kain na?
Kaya mo, sabihin doon.
Mm. Kain na? Kain?
Bay na bay. Oh.
Mm.
Yung bagoong yung bagay niyan.
Tara.
Mm.
Oh.
Oh.
Tikman natin.
Mm. Mm, kanin oh. Kanin.
Yung gusto kong tikman.
Oh, galing ano pa to?
Vietnam.
Pacific Ocean.
Vietnam.
Vietnam yung binila niya yan eh.
Hindi Asian Mart.
Mm.
Yung sa isang mga Asian Mart, maliit lang eh. Ito malaki ito.
Wala, naghanap ng gin to eh, gin.
Gin? Yung bilog?
Ginebra. Gin bilog.
Kita Ate Ana, meron.
Marami doon.
Bilog, meron may bilog dun. May MP.
Ay, bilog ito, yun pala yung hinanap ko, no? Gin.
Meron dun. Yung bilog nga, di ba?
Ah, gin bilog tayo sa next week.
Gin bilog. Nako.
Ay, ko mahal, mahal.
Meron dun. Kaya Ate Ana, meron.
Mahal no kaya.
Magkano yun ba? Mga mano na ito mahigit, no?
Mahal.
Mano na tayo.
Mano mahigit ata yun.
Baso mo.
Sa Pilipinas ay 400. Hindi, manood ko lang doon sa kakilala ko. Hindi ko alam kung bilog or 2x2.
May ano din naman, may emperador.
Yung Ginebra.
Bilog nga yung hinahanap eh.
Ay, bilog yung gusto mo?
Ginebra.
Ako, nasanay na ako sa soju eh. Nung dumating, soju na.
Di kasi Ana, may ano bilog dun.
Bye-bye.
Kaya ako na ano na din ako, parang nasuya na din ako sa soju-soju na yan.
Di kasi mura kasi.
Hmm.
Masarap nga sa atin, pero mahal kasi pag dito na eh.
Parang namamahal ang ano eh.
Pamamahalan ka na kasi.
Pero pag Koreano, parang wala lang.
Saan yung kutsilyo mo ba?
Yan pala yung second tunnel, oh.
Tunnel?
Oo, may tunnel dyan.
Dito ba?
Ay, dyan, ibang ano yan eh.
Oo.
Ibang dimension?
Oo. Sa papuntang
Sa papuntang Muan na ano?
Umuwan?
Tunnel.
Diyan kami dumadaan kasi.
Saan papunta?
Doon sa company.
Diyan?
Oo.
Ilang years na dito?
Ba't diyan?
Ilang years na dito?
Magto 2 years pa lang.
malayo man yan.
Ngayong September.
Ah, dito
Ano,
Iba kasi yung
lang.
1 year and 10, oh, 8 months.
papasukan dito. Hindi dito yung highway.
Di, meron dyan.
Pag sa kabila, dun, yan na
Di
Mabilis lang yung ano, hindi
Ay,
yung highway.
mo
na kayo,
meron din dyan.
mamalayan.
di kayo sasaka, dito,
Pero yung sa inyo kuya, wala pa
Oh, meron
di kayo dito.
yung
tunnel din dyan.
Yung meron dito, dalawa to eh, isa, dalawa.
yung pinirma yung mapa, wala pa no.
Mm.
So pag galing kayo
Pinamahog.
Mapa.
doon, diyan ba lang
Bakit?
Kung nasali ka, doon ka lang pwedeng, pag nagpa-release ka, doon ka lang.
sa dagat, may bridge, may tulay diyan, may gilid diyan, may daanan man diyan.
Oo. Doon ka, minsan doon
Ay, hindi
Tapos diyan ka,
kami.
kami naabutan nun.
pwede man diyan.
Ayo,
Oo, doon kami.
Parang last September yung ano.
kami lang, hindi, kami lang ata.
Shortcut ba?
Kayo lang.
Yung one, batch na.
Oh, shortcut.
Ang pangit nun, ang pangit, oh, ang pangit nun.
Kung saang ano, kung saang province lang kayo, doon lang kayo magpaano, palipat.
Ang pangit nun.
May daming hiring dito sa ano, Mokpo. Punta lang kayo ng labor pag ano.
Bagay lang. Maganda lang, maganda dito sa Mokpo.
Oo. Wala nang
Daming TNT dito. Oh.
Dami, madami.
Ano kaya? Sa Mokpo? Probinsya kasi ito eh. Daming TNT dito.
Pangit pa nun. Pagtatrabahuin ka ng gabi, walang free meal.
Hindi mahirap talaga.
Hindi, pag gabi talaga, overtime, nagyagan, may premium na talaga.
Kaya nga.
Dito sila ano?
Automatic daw yun eh.
Lahat!
Dito, tapos walang kain.
Alas 9 ba yan?
Nako.
Hanggang alas 9 pa kami nun.
Hindi yan. Hindi pwede yan.
Thank you.
Thank you. Eh?
<laughs>
Oh, thank you.
Hindi yan.
Everyday thank you.
Mahirap yan.
Thank you, thank you.
Tatrabaho ka walang kain. Nako.
Hindi ko kaya yun.
Sino na nga talaga na. Iba, iba. Tsaka kami, nagreklamo din kami sa amin. Pero mas may malala pa sa amin eh.
Ma-ulcer ka nun. Everyday nga eh.
Place ba?
Considered 1 hour yung OT namin.
Dapat sana sumasahod kayo mga hindi babang 2M yan eh.
Kaya,
Mga 2.4.
Yung mga Bangladesh naman, pero sagad kasi yung mga yan eh.
malinis na yun. Tapos na yung kaltas dun eh.
Yung mga Bangladesh, sagad yung mga yan.
Mga EPS din ba Bangladesh?
Oo. Pero tinanggal yung basic.
Sinira nila yung kontrata.
Sinira.
Hmm.
Naalis yung basic. Tapos yung yoncha, wala.
Wala ano siya.
Wala. Umuwi nga yung isang Bangladesh eh.
Parang pinagawa nila nga kayo.
Pero gawa.
Ganun yung gustong mangyari ng boss sa amin. Kaya ayaw ko.
Ay, pag mabilis yung ano, gumawa, malaking ano.
Wala. Tinignan ko yung sahod nila. Umaabot sila ng 3.4. Pero malinis yun. Walang kaltas.
Malaki.
Kaya nga malaki. Pero kapag kukunin mo yan sa 4R, halos same lang.
Kaya ayaw ibigay ng boss yun, yung sahod na ganun.
Nasanay kasi sa iba na pero pumayag na pero gawa ba? Pampakyawan?
Oo.
Pampakyawan yung ano.
Mm.
Pero maabot sila ng alas 10, ganun. Tapos pabalik mga Sabado, mga holiday, ganun.
Oh, pasok.
Pala, araw-araw yun, overtime. Alas 9, alas 10, ganun.
Di ko nga.
Sa amin, may mga bit ng bago, 6. Tapos wala namang overtime, walang Sabado. Yan, kayo na naman yung magrereklamo, tapos na kami.
Kaya nga, buti nga nakalipat sila ng tirahan ba? Lumabas sila sa factory. Kaya nasa labas na sila ngayon tumitira.
Nagpaparelease kasi kami, hindi pumayag.
Hindi pumayag.
Oo.
Lumipat ng, hindi sa napapayag.
Yun, sabi, lipat na lang ano.
Anong ginawa niya?
Napapayag naman ano, kahit pa paano. Ano lang, reklamo lang ng reklamo. <laughs>
Mas ang bilis pa magsalita yung mga Vietnamese.
Kaya,
Magaling pa naman salita eh.
Magaling din, makangko.
oo, magaling sila.
Magaling na.
Mga kasama namin, magaling din.
Parang 2 years din ata yung nag-aaral.
Mahaba kasi yung schooling nila eh.
Pero yung mga Vietnamese no, yun andun sa amin,
Pati sa, ilan ba sa inyo ngayon sa Pilipinas?
Sa
Yung
hindi, wala silang kontrata.
Cebu, ano? 6 weeks. Sa akin
Wala.
weeks.
dati, 6 weeks.
Eh, 2 weeks lang sa amin eh.
Hindi ipis?
Ay, yun. <laughs>
No. <laughs> Tapos ang mahal ng binayaran namin, 6,500.
Kung tutuusin,
Ay, buti na 6.5 lang. Ay, 2 weeks
Kasama na
ilan lang kami doon?
nga lang.
books, 2 weeks.
Lima.
Ay, mahal no?
Uy, pinaklose na yung mga ano ngayon ah.
Kasi sa amin, 6 weeks, anong nabayaran ko eh?
Di ba yung natulpo?
7K.
Yung mga KLC.
Oh, yung natulpo, pinaklose na eh.
Bakit daw?
Hindi, yung hindi ano sa TESDA.
Mahal yung ano?
Di ba kadalasan hindi ano sa TESDA?
Ah, hindi accredited.
Hmm,
Ah.
Hindi, yun yung sinasabi nung kwan eh, nung nakaraan sa test na daw kwan yung Korean.
pinaklose na.
Sa TESDA na daw?
Yung iba kasi,
Oo. I-apply.
Sabi, 2 weeks nga lang talaga eh, 2 weeks.
Di, dati, kasi ano, ikaw kung may pera ka lang, gusto mo magtayo, okay lang.
Hindi pa ako umabot ng 2 weeks kasi pumasok ako ng Huwebes.
Oo.
Hmm.
Noon.
Hmm. Gusto mo magtayo ng paaralan na
Mm.
okay lang eh. Ngayon, hindi na.
Baka may nagreklamo din.
Oh, meron yung natulpo.
Hindi.
7 days nga lang ako nag-aral na.
Sa Tulfo sila. Kagabi ko na ano.
nareklamo kasi yung ano, hindi, tawag dito?
Nasilip yan ng ano.
Hindi pag mag-skill test na, pinabayaan na, ganun ba?
Oh, pinabayaan na ba?
After exam, pinabayaan, ganun. Maraming nagrereklamo. Yung mga, ano pa naman ngayon eh, social media na lahat yung ano.
Oh.
Lakas mo talaga uminom. Ang bilis mo, ano, magano.
Alam mo naman, pag trending, ah, ano agad yan kay Tulfo. Ano trending.
May ano din kasi mga ano, mga garapal din. Mga Korean na.
Madami. No, yeah.
After aral, pag na ano na, na-paid na ba? Pababayaan na.
Damay na yan lahat-lahat. Damay na yan.
Dami yung iba.
Eh, yung sit-in, pwede yung mag-sit-in, no, yeah?
Pwede sitin.
Hindi, pag nakapag-aral ka na, pwede ka nang mag-YouTube.
Oh, YouTube ganyan.
Hmm?
Google, pag mag-search ka sa
Ano yung uling, eh.
Mas marami pang ano sa YouTube
Google,
Sobra, no? Ang dami pa.
kasi mga native Korean yung magtuturo.
mas magaling pa naman.
Hyundai.
Pero iba kasi yung kwan, yung school.
Oh, may mga moktes, no?
Eh, papunta niyo init dito, no?
Pababa na. Mabilis bababa yan.
Nalala ko dati, ang dami natin. Diyan kami. Tusok ba yun? Tusok yun eh.
Tusok. Ng September.
Ang Chuseok, ang dami namin dito.
Ang dami namin.
Ang dami namin.
Dito?
Oh.
Galing pa kaming ano nun, galing pa kaming Seoul. Gumagala pa kami Seoul pag uwi namin.
May mga bisita ba? Galing pa ng ano din.
Galing pang ibang-ibang ano. Yung mga taga Seoul naman, nag-ano diyan, tawag dito. Ay, yung mga taga Malayo, gumagala dito sa ano, Mokpo, yung Cable Car, Purple Island.
Hindi doon sa bahay namin.
Doon sila sa bahay nila tulog.
Oh, tulog.
Ang dami na sa bahay.
Dami nila doon, kumpulan.
Dami, kumpulan.
Nag-video pa kami doon. Tapos <laughs> kinatok kami ng
Ang ingay. <laughs>
Wala na.
Kaingay.
Magas kasi yun.
Wala nakaano eh. Wala nakapagsabi.
Doon sa kilala ko, kahit magkanto, kahit umaga, kaya hanggang umaga.
Umalis ako. Ito, tulog. Wala nakaano ng bahay.
Lasing ako ah.
Yung mga bisita yun, ayun na parang
Kasi yung sa
Yung mga bisita, yun yung okay.
nakawala ng ano ba?
Eh, alam mo yung apartment, kwarto-kwarto, di ba?
hindi highway yung kanila eh.
Bawal pa naman masyado, ano, kasi
no.
Marinig lang eh.
Sa kanila kasi, apartment. Dikit-dikit lang.
Kaya pala.
Ayun, napabuelo sa videoke. Yung mga kinanta pa, Victims of Love, mga ganun, mga
<laughs>
Mga rock.
alternative rock ba? Yung mga sigawan talaga ba?
Patay na patay na ako nun. Tulog na tulog ako.
yun, inakyat, may kinatok.
Doon sa kilala ko, kahit umaga na, okay lang.
Kinatok.
Sabi nila.
Wala pa naman, umalis ako kasi sinamahan ko yung mga bisita namin. Sila yung natira. Ito, natulog din.
Maingay daw.
Kami dalawa sa bahay eh. Ito, madalas to sa amin. Pupunta. Doon minsan, doon natutulog dati nung diyan pa sila nakatira dito sa factory nila.
Madami, madami yun eh.
Dami yun.
Boring kasi pag hindi ka lalabas.
Oo.
Eh dito eh, yung bus pa naman dito eh, ano na, tawag dito? Sa umaga, isang beses, tapos sa hapon, isang beses lang.
Dalawang beses lang.
Oo, may schedule.
Punta to ng bahay. Mag-inom kami. Maglalaro ng ML. Yun. Minsan, anong oras na matutulog?
Tara, lunch time.
Tapos problema
Ano tayo?
5 man. 5 man.
namin yung ano, yung bank account namin.
Nag-email ka?
Bakit?
Hindi kami nakaltasan ng Samsung.
Pero
Ah, sa Samsung?
Okay na.
Oo.
Okay lang yan.
Okay lang?
Walang problema yan.
hindi, matatanggalin ka pa rin pag nag-umuwi ka na, pag umuwi ka na, tatanggalin yan.
Wala bang penalty yun?
Marididak yan.
Oh,
Ako nung ano?
Sila
mas hindi pwedeng hindi madideduct yan.
Ako nung passenger na ako.
Oo.
Nung pa-exit na ako, hindi mo na ako na ano, sabi ko,
Oo.
Hindi tinanggal?
tinawagan ko yung Samsung.
Oo.
Ngayon, tatanggalin nila, tapos balik agad. <laughs> Tinanggal, tapos balik agad.
Ay, ganun. <laughs>
Pwede yan tawagan.
okay lang yan, oh. Okay lang yan sa Samsung.
Oh.
Pwede naman kayo magtira ng ano.
Tinanggal ngayon, ngayong umaga, hapon, balik, binalik agad.
Nagtitira ba kayo sa bangko nyo? Nagtitira kayo? Pero hindi kinaltas?
Yan lang.
Wala.
May 4R din yun.
Okay lang yan.
Ano yan? After, ako na yan eh.
3 months na namin, wala pa rin kaltas.
Until 3 months yun eh, ikakaltas.
Tanggal na sa, wala na sana.
Tawagan nyo. Wala kayong ano?
Wala na. Wala.
Meron akong contact, Samsung.
Tapos problema namin yung card namin, hindi kami maka-withdraw ng cash.
Bakit?
Anong card niya?
Invalid pin nga, invalid pin.
Hana Bank.
Bakit di makawithdraw?
Yung pa yung
Ah, may ano.
Invalid.
number 1 ngayon dito.
Ha?
Invalid.
<laughs> Di ba number 1 yung Hana?
Bakit invalid? Ah, kami Hana din. Ako sa akin, Hana din eh.
Bakit invalid?
Ewan ko nga.
Pero nakuhan ko na, na-update ko na.
Sa pen?
Tumawag na ako sa
Eh, ano niya si Sir Archie?
Oh, si Archie ba?
Taga Hana Bank yan eh, Pinoy na manager.
Archie Lee.
Eh sabi niya, punta daw kami sa kon eh, dun sa
Oh.
Yewa.
Hana Bank?
Sa Yewa.
sa branch nila.
Main.
Ay, layo pa naman sa Yewa eh.
Eh, hindi, nasa ano lang. May Hana din.
Meron din dito, kaso nga lang
May Hana sa Hadang.
meron dito, meron dito. Meron dito sa
Punta kayo tapos ano, tawagan niyo si Sir Archie.
pero mahirap, walang Pilipino.
Shout out natin si Archie.
Kasi sa taas, meron may Pilipino.
Ipapa-activate daw tapos yung authorization.
Kami nga eh, nagpa-ano kami, IBK kasi kami. Nagpapa-open ano kami, nag-online banking kami. Tapos pagpunta namin doon, may foreigners section. Gagi, hindi pala nag